Good morning, people! Welcome back sa aking video. For today's video guys, ay i-update ko kayo sa aming pananim or mini garden. Actually, hindi na po ito unang video ko. Meron po akong mga videos or previous videos sa aking YouTube channel. Pwede nyo po akong bisitahin doon. Ang pangalan ng aking YouTube channel ay Gene Bantolinao. Same sa aking Facebook guys. O, ayan. O, pinagmamalaki ko po yan ng aming bulaklak. <laughs> Hindi na makakagalaw dahil puno na ng dahon ng ampalaya at talong sa ilalim. O, di ba? Ayan. O, marami pala po kaming ito binhion.
Ayan. O, marami oh. Mga yellow na siya. Marami yan guys. Siguro mga walo yan sila. Hindi lang nakikita lahat. Hindi namin nauubos-ubos na kinuha yung bunga kasi nga nasawa na din kami sa mga ano din, sa prito, sa may halo sa paksiw, tapos gulay, yan, pinangbibigay na po namin yung iba. Matanda na po iyan yung talong na yan. Oh, ayan na, oh, basa lang na ulan kasi tag-ululan na ngayon. Siyempre, meron po kami ampalaya. Ayan, ampalaya na tumubo lang yan or naitanim daw ng asawa ko. Hindi ko alam kung itanim niya. At saka maigsi ang bunga guys, pero medyo malaki-laki ng kaunti. Ayan, mayroon na siyang unang bunga. Hindi siya ma-focus. Antayin nyo, i-focus natin. Ayan, ayaw pa rin. O, ibalik natin. O, ayan na, tingnan nyo. O, ayan. O, di ba? O, ayaw pa rin. Ayun na nga, ayan na. O, final na yon. At syempre, ang dami-daming bulaklak. Hmm. Ayan, o, meron pa siya, o. Maliit pa lang yan siya, guys. At syempre, meron kaming aratilis sa tubo, bagong tubo. At meron din kaming malaki na. Hindi ko alam kung kalamansi yan, guys, or suwa. Basta ganun. <laughs> Tumubo lang dyan. Tinapon-tapon namin buto. At ang sambong ng asawa ko, malalaki na, uh, ang laki-laki na. Kaya meron kaming sambong at marami kaming sambong kasi nilalaga ng asawa ko, guys. Tapos iniinom niya kasi meron siyang sakit sa kidney. Ayan, marami na akong kukunin mamaya. Itutortahin ko yan mamaya. Tanggalin ko yan mga yan. Kasi sayang, baka magulang pa siya ulit. Ayan oh, oh, ang dami-daming bunga na isang puno na yan. Kaya lang guys, namatay na siya. Hindi na siya mapuslan yung bunga niya. Pero bago yan namatay, tapos na bago na ano yung dahon, nakuha na namin. May nakuha kami pa dyan na malalaki. Sobrang sayang yung bunga ng talong namin. Hindi ko alam kung bakit namatay. Siguro sa katandaan na din. Ayan. Oo, di ba? Malaki na yung bulaklak namin.
Kasama pa yung paa ko. At ito guys, tuwang-tuwa ako dito sa iras oh, or sa higad. May langaw or bangaw. Hindi ko alam, nalangaw pala yan. Akala ko bubuyog. Nilalaro yung ano, yung iras. Tingnan nyo. <laughs> Oh, tingnan mo. Hindi siya makakain ng dahon ng ano, ng, ng ano ba ito, sambong. Kasi iniistorbo siya. Ayun, nakita ko, langaw pala. Akala ko bubuyog nung nakita ko siya. O, ayan lang guys ang aking update for today's video. Thank you so much for watching po.